Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Bien Tyrone, Lodi Renald Castillo Violan, Lodi Joven Delgado, Lodi Daiki Didipay, Lodi Wihos TikTok Hang, Lodi Cherry Patosa, Lodi Mike Guerina, Lodi Elizabeth Jola, Lodi Chris Bagorda, Lodi Kim Jasper Habagat Verba, Lodi Ian J. Barrios. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-dalawang daan at apat na kabanata, sa pagpapatuloy. Habang pasugad sila Yuchi Chon sinasabi niya sa sound transmission sa kasama niya na Vice Squad Leader. Hindi pwedeng iwanan ng Grand Elder ang kanyang posisyon. Kumalat at lapitan ang puno mula sa likod. Mabilis na nakapunta ang mga ito sa likod ng puno na agad na tumakbo papasugod kay Great Elder Quan habang ang espada naman nito ay lumipad sa gilid. Hinarang ng espada ang mga ito habang mabilis na lalapit sila sa puno. Tinamaan ang Vice Squad Leader sa balikat habang nahawakan nila ang puno. Napasabi pa sa kanya si Yuchi Chon na ayos ka lang ba? Tumugon ito habang bumalik na ang espada sa kamay ni Great Elder Quan na ayos lang ako. Kailangan nating tulungan ang natitirang mga miyembro ng grupo. Sinabi naman sa isip ni Great Elder Quan na sina Wei Chien at Dan Depang ay hindi masama sa kakayahan o estratehiya, kaya dapat ay makakapasa sila sa ganito. May apat pa ang natira. Kung gayon kailangan lang nating tanggalin ang isang tao. Biglang nakita niya ang mga ito, na may mabilis na dumaan na anino habang sumigaw ang mga ito ng sakit. Ito pala ay si Ryu na agad na tumigil habang nakangiti. Sinabi pa niya na sayang, nakapasa na kayong dalawa. Sana ay tumakbo ako ng mas tama. Hawak ang balikat na sinabi ng Vice Squad Leader na ano ang ginagawa ng walang hiya na yon. Turn na ng grupo namin, at parang duwag siyang mag-ambus sa atin pagkatapos ng ganito kalayo. At pagkatapos lumingon ito na sinigaw na Grand Elder. Nagkasala ang bastos na yon ng isang kasuklam-suklam na pandaraya. Sinagot siya ni Great Elder na sinabi na dahil hindi nito nilalabag ang tatlong tuntunin. Hindi yun pandaraya. Tumingin siya sa gilid na sinabi pa na lumipas na ang tatlumpung minuto. Ang mga nakaligtas ng pangwalong grupo ay na makikita ang mga taong nakapasa at mga hindi nakapasa. At pagkatapos naiinis na sinigaw ni Yuchi Chon na B. Ryu, yon. Akala mo ba magiging ligtas ka pagkatapos mong gawin ito? Bahagyang napatagilid ng ulo si Ryu at sinabi na oo, sa tingin ko magiging ligtas ako. Sinabi pa niya na pero sa nakikita kong magaspang at gusot na mukha na parang magkakaroon ng muscle damage, baka makaramdam ako ng nakakatakot na banta.
Ah, marahil, gusto mo ba akong patayin? Mabilis na sumugod sa kanya si Wiji Chon habang sinisigaw na talagang gagawin ko. Talagang papatayin kita. Mabilis namang tumakbo si Ryu habang sinasabi pa niya na ang marupok kong nerbiyos ay hindi makakayanan ang ganoong kalaking banta. Dahil nakakatakot, tatakbo muna ako. Nakita sila ng grupo ni Hyun Won na sinabi pa niya sa kanyang sarili na sinabi niya bang mahina at nakakatakot? Mukhang si First Senior Brother talaga yon. Sinabi naman ni Yomdo sa isip na teka, sinabi sa akin na mag-iiwan ako ng karaniwang lima hanggang anim kada grupo. Apat lang ang iniwan ko para magmukhang mas mabagsik ako kaysa sa walang hiyang nagyeyelong yon. Pero ginawa ng diablong yon na mas madali ang panig ko. At makikita naman ang mga nakapasa sa Group one at ang mga hindi. Makikita si Zhu Chuhan na nakita niya na hinabol si Ryu ni Yuchi Chon na may sumisigaw na mga nakaligtas ng unang grupo. Ang ikalawang grupong hahamon, lumapit. Kung walang kusang lalapit, ang ikalawa at ika-anim na grupo ang susunod. Na sinabi pa ni Zhu Chuhan na napaka-passionate. Makikita naman ang Group two, ng Dark Sword Group na napatingin si Nohak habang sinisigaw ni Yuji Chon na biriyo yon. Sumagot naman siya na ah, nakakatakot. Mas nakakatakot pa kapag ganyan ang paghabol mo. Hindi ba? Na sinabi pa ni Nohak na buwisit, kung tumakbo tayo ngayon, hindi ba natin makakasalubong ang taong yon? Bakit niya ginagawa ang bagay na yon? Sinabi naman ni Jium na ituring na lang natin itong natural na kalamidad at magpatuloy, gayunpaman, kailangan nating sumuko sa pagdadala sa bawat isa. Sinabi naman ng nakaasul na tama. Sa huli, may iilan na babagsak sa daan, hindi tayo mauubusan ng mga bandila. Sinabi pa ni Ryo na tumingin kay Yuji Chon na pero, bakit ka ba patuloy na nabibiktima ng mga patibong? Mas nakakatakot dahil hindi ko maintindihan. Sinigaw naman sa kanya ni Yuji Chon na tumahimik ka. Patuloy sa paghabol ito sa kanya na sinisigaw pa na biriyo yon. Muli na naman siyang lumingon habang dadaan sa tubig na sinabi na sa bilis niyang iyon habang patuloy na humahabol, ang determinasyon ay nakakatakot. Ibinulong naman ni Hyoryong na Jiang Hang, mukhang nagkukunwari si Ryuyon na natatakot bigla. Tumugon siya na siguro ganoon ang pakiramdam niya ngayon. Hayaan mo na lang. Sinabi naman ng nasa gilid nila na kung magpapatuloy siya, baka dalhin pa niya yun dito. Makikita ang Group six ng White Sword Group na tahimik na nakatingin sa kanya si Myung. Habang may sumisigaw na ikalawa at ika-anim na grupo. Aalis na tayo. Sinabi pa ng nasa likod ni Myung na anong problema niya. Nabaliw na ba siya? Sinabi naman Moonhai na anong nangyayari sa kanya. Nabaliw na ba siya? Pero bakit ganyan ka magpawis, squad leader? Tumugon sa kanya si Gang Sang na dahil siguro mainit. Sa tingin ko, papunta sila rito. Magiging ayos ka ba, lady na? Tumugon siya na oo. Parating na sila. Muli na namang sinabi ni Ryo dito na ah hindi.
Para isipin na nadamay ako ng ganito sa huli. Sinigaw naman ni Yuji sa kanya na akala mo ba pababayaan kitang makatakas matapos makarating dito? Nagtatakang sinabi naman nito na teka, halatang sinadya niyang bumagal. Sinabi naman ni Hyoryong na mukhang may pulikat si Ryuyon sa paa. Sinabi naman ni Tito Jang na sa utak siguro ang pulikat, hindi sa paa. Namumutlang pinagpapawisan naman si Gang Sang na sinabi sa isip na pakiusap. Sana hindi ito ang iniisip ko. At nang bumagal si Ryu at nakahabol si Yuji Chon, agad na gumawa ito ng kanyang pag-atake na sinigaw pa nito na mamatay ka. Napatingin sa kanya si Ryu na makikita ang hiwa ng kanyang damit sa may braso. Mula sa ilalim makikita ang kanyang balat ay nahiwa at makikita ang dugo na unti-unting lumalabas. At pagkatapos ay agad na nagtago sa likod ni Yeren. Habang hawak niya ang kanyang braso, sinigaw sa kanya ni Yuchi Chon na maruming bastos. Huwag kang magtago sa likod niya, lumabas ka kaagad. Sinabi naman ni Ryu na nasugatan ang braso ko, maaari ba kitang maabala sandali? Tumingin sa kanya si Yeren na sinabi na hindi naman mukhang malala, pero mukhang iba ito kaysa sa nakikita. Humawak sa pisngi si Ryu at sinabi na syempre, ang nakamamatay na hiwa at pagdurugo, pati pagkahilo, pagsusuka, sakit ng ulo, sakit ng ngipin, at kung ano-ano pa, ay wala namang dapat alalahanin. Ako ay ayos lang. Sabay ubo, nakatingin lang sa kanya si Yeren ng tahimik. Habang sinabi naman ni Moonhai na paano siya nagkakaroon ng ganyang mga sintomas mula sa parang kagat ng lamok na hiwa. At may gilagid ba ang braso niya? At bakit siya may sakit ng ngipin? Nakapikit namang sinabi sa isip ni Gang Sang na kasalanan ko ba talaga, seryoso, hindi ko yon ibig sabihin. Bakit pa niya tinanong yon? Dagdag pa niya na naiisip ito na bakit kailangan niyang magtanong ng ganoong mga katanungan. Sinabi sa kanya ni Ryo na Gang Sang, wala bang mapagpasyang sikreto para manalo ang isang lalaki sa puso ng isang babae? Bilang matagumpay na unang miyembro ng Vermilion Bird Squad, sabihin mo sa akin. Tumugon siya na paumanhin, bakit bigla kang nagtanong ng ganyan? Napahawak sa ulo na sinabi niya habang naalala ito na well, ang pagtrato sa kanya ng may sinseridad at pag-amin ay basic, at sa kaso ko. Sa tingin ko, noong araw na iyon ay nasaktan ako ng husto. Sinabi ni Jin Ryong na binuksan niya ang puso niya sa akin noon. Sinabi naman ni Ryo na ibig mong sabihin, kailangan kong masaktan at magpatamba-tamba. Talagang nagustuhan yon ni Jin Ryong. Hindi ko siya nakita sa ganoong paraan, anong kakaibang panlasa. Sinabi pa ni Gang Sang sa kanya na anong ibig mong sabihin. Hindi mo ba naririnig ang maternal instincts o protective desires? Dagdag pa niya na at hindi ako natamba. Mahirap ipaliwanag ang pakiramdam, ngunit kapag natuklasan mo ang isang tao na malakas ay nagmumukhang mahina pero malakas. Well, ganoong klase. Dagdag pa niya habang dadapo ang kamao ni Ryu sa kanya lalo na ang isang tulad mo, na hindi mukhang tao, ibig kong sabihin ay laging malakas ngunit bigla.
Hindi inaasahang kahinaan, na biglang napasigaw na lang siya ng sakit. Nakatingin sa kanya si Ryu habang sinasabi na hindi inaasahang kahinaan, pala ha. Balik kay Gangsang na sinabi niya sa isip na kahit na sinabi ko yon. Ang panunood lang ay nagpapadama sa akin ng kahihiyan. Dagdag pa niya habang pinapanood sila na pinagpapawisan na kahinaan. Kalokohan, wala akong mahanap na kahit isang bagay na mahina tungkol sa taong yon. Naniniwala ba talaga siya na gagana ang kasuklam-suklam na pag-uugali na yon? Na sinabi naman ni Yuji Chon na lady na, hindi karapat-dapat ang bastos na yan na lumapit sa iyo. Kung tatabi ka, ako ang bahala sa kanya. Hinatak ni Yeren ang kanyang espada na sinabi na ikaw ang dapat tumabi. Aatake ako kung lalapit ka pa. At pagkatapos ng araw na ito, dagdag pa niya na sana ay hindi na magpakita ang mga tao mo sa paningin ko. Nagulat naman si Gangsang na hindi makapaniwalang sinabi sa isip na ano. Talagang gumana. Sinabi naman ni Yuji Chon na lady na, bakit mo naman sasabihin yun bigla? Baka binuksan mo ang puso mo sa walang kwentang bastos na yun. Hindi mo kailanman sinabi ang mga ganoong bagay hanggang ngayon. Sumagot siya na nagpasya lang akong bigyan kayo ng babala. Kung lalapit kayo sa akin sa hinaharap, aatake ako. Naiinis namang sinabi ni Yuji Chon sa kanya na aalis muna ako. Pero, may magbabayad para dito, na nakangiti lang si Ryu sa kanya. Habang papaalis si Yuji Chon, sinabi ni Ryu na lady na, para isipin na hinugot mo ang espada mo para sa akin. Bagaman wala itong halaga sa akin na malakas, ang nakamamatay na sugat sa espada na ito ay gumawa sa ating relasyon. Ibinalik ni Yeren ang espada na sinabi na aatakihin din kita kung magpapatuloy ka sa pagsasalita. Sinabi naman ni Moonhai na oo, mukhang maging si Ice White Phoenix ay hindi makatiis sa taong yon. Pero bakit siya biglang nagpapakamahina? Na nakatingin lang sa gilid si Gangsang ng tahimik. Sinabi naman ni Hyoryong na si Ryu yon, sa tingin ko, dapat ay maituturing ng gumaling ang seryosong sugat na yan ngayon. Tayo na ang kasunod. Tumugon si Tito Jiang na tama. Tapos na ang ikalawang grupo, at kalalakad lang ng ikatlong grupo, kaya tayo na ang nasa turn ngayon. Sinabi pa ni Hyoryong na nakatingin sa kanya na pero teka muna. Dahil nakabalik na si Ryu yon. Gusto ko ring asikasuhin ang isang bagay, okay lang ba sa lahat yon? Tumugon siya na napahawak sa baba na saan ka pupunta. Tumugon si Hyoryong na ang taong gusto kong protektahan ay umalis na. Napataas naman ang kamay si Gangsang na sinabi niya na ah, kung ganoon, aalis din ako sandali. Napahawak naman sa noo si Tito Jiang at sinabi na seryoso, malulungkot talaga ang lahat ng mga nag-iisa, kasalanan mo lahat ito, alien. Ngayon, hindi na kailanman magiging normal ang event na ito. At dito na po nagtatapos ang ikadalawang daan at apat na kabanata.
Ika-dalawang daan at limang kabanata. Sa pagpapatuloy, makikita ang lugar na ito na may dumadaing ng sakit. Sinabi ni Nohak na mamamatay na ako dito. Pero kahit paano, nakakagaan ang loob na may lugar para magpahinga pagkatapos natin matapos. Habang nakahiga si Jium sumagot ito na tama. Ang makahiga ang pinakamaganda sa lahat. Hindi ko inakalang magtatagumpay ang team natin ng ganito. Dagdag pa niya na makikita ang mga nakapasa at hindi. Na tama, hindi ko rin akalaing may ganoong kakayahan pala ang mga taong yon. Sinabi pa ni Nohak na naalala ito na sa huli, bumagsak nga si Buhyun Chun dahil sa Sword Demon, pero ang buhatin ng isang tao para makapasa ay hindi biro. Ang mga baliw na hayop mula sa Pretty Lady Association. Sinabi pa ni Jium na ilang ulit na silang hinabol at sinaktan ng mga batang babae, naglalakad sa hangganan ng buhay at kamatayan, kaya ang kanilang teknik sa pagpapagaan ng katawan at tibay ay walang kapantay. Napa-thumbs up ng kamay si Jium na sinabi pa na pero ngayon, mas malaki ang ambag mo. Hindi ako makapaniwala na ginamit mo ang ganoong estratehiya doon. Napangiti si Nohak na sinabi na bilang kasapi ng Beggar Clan, inaasahan na yon. Naiisip ang nangyari na sinabi niyang umiiyak habang nakaluhod na huwag po niyo akong saktan, sir. May ina akong matanda at mga anak na bata sa bahay. Sinipa siya ni Elder Cho na sinigaw sa kanya na anong sinasabi mo, baliw na hayop. Hindi ako makapaniwala na ganito ang beggar na ito. Na makikita ang ginawa ni Tabachoy habang bitbit ang isang ito na mabilis nilang kinuha ang watawat. Na sinabi pa ni Jium na sa sandaling yon, nagtagumpay tayo. Balik sa kanila na sinabi pa ni Nohak na mahirap man akong tingnan, humanga ako sa ideya mong parang magnanakaw. Galing ka ba sa Green Forest twelve Strongholds? Tumawa si Jium sa kanya na dahil konektado ang pamilya ko sa kabilang panig, ginamit ko lang pansamantala ang kanilang paraan. At naalala nila ang pagharap nila kay Yomdo na mabilis silang tumakbo na. Sinigaw niya na hoy, mga pasaway. Saan kayo pupunta? Makikita na inatake nito si Great Elder Kwan. Na ang grupo ni Nohak ay sabay-sabay na nakahawak sa puno na sinasabi pa na haha, nagawa nga natin. Dagdag pa ni Jium na tagumpay. Salamat, Senior Yung Chon Yung. Napaturo ito sa kanila at naiinis na sinabi na imposible. Pinayagan ba tayong humawak sa puno ng iba? Balik sa kanila na inabi ni Nohak na haha. Totoo, nag-aalala ako na baka hindi kami tanggapin dahil nahawakan namin ang puno ng ibang grupo. Siguro nararamdaman ng grupo ng anim ang pagkatalo, pero dahil sa kanila, madali kaming nakapasa. Bumangon si Jium na sinabi na hehe. Sabi ko na sa inyo, sinusubok nito hindi lang ang martial skills kundi pati talino. At nakalusot din sila habang nalilito ang Grand Elder, di ba? Makikita ang Group six, White Sword Group Survivors. Sinabi pa ni Nohak na tama. Ang Dark Sword Group ang Group three at ang White Sword Group naman ang Group ten ngayon, di ba?
Dapat sundan ng lahat ang ginawa natin para makapasa. Hehe, napatingin si Jium sa gilid na sinabi na bakit biglang ganoon ang ikinikilos ng senior na yon. Makikita si Myung na mabilis na tumalon sa bahay pahingahan na napasabi si Nohak na ha. Kailangan ba niyang tumae? Ang tagapagligtas natin, ang Bright Heavenly Dragon, mukhang astig pa rin kahit pupunta para tumae. Napatayo si Hyun Won na sinabi na hindi yon. Dahil kay First Senior Brother at sa inyo, nagre-react na ang mga nakatuklas ng mga blind spot ng event sa Group three at ten. Ngayon na umalis na ang Bright Heavenly Dragon, mukhang pati ang mga nakapasa na ay pwede ring makisali. Napatingin sila na sinabi ni Nohak na ano bang pinagsasabi mo? At ano bang problema mo? Sinabi sa kanila ni Hyun Won na ang Group three at ten ay puro mga babae ang laman. Kung may mga nag-iisang kaluluwa, hindi ba ito ang perpektong pagkakataon para makakuha ng puntos? Agad na tumalon si Hyun Won habang sinasabi na dapat akong pumunta at makisali. Sinabi naman ni Nohak, natutulong ka sa mga babae. Ang mga babae na yon kayang durugin ang mga bato, anong tulong ang maibibigay mo sa kanila? At hindi ka ba isang Taoist? Napahawak naman sa baba si Jium na sinabi niya na pupunta ka ba para tulungan si Gong Sang, ang pinuno ng squad? At pagkatapos makikita si Jin na tumatama ang butil ng tubig sa kanyang muka na sinasabi na Gong Sang hindi, Sang. Ito ay medyo nakakahiya. Si Jin ay mula sa Group three, Dark Sword Group. Sumagot sa kanya si Gong Sang na okay lang. Huwag kang mag-alala sa iniisip ng iba, Jin Ryong. Si Gong Sang ay hindi mayembro ng Group three, Dark Sword Group. Tinutulungan lang niya si Jin. Sinabi pa ni Gong Sang habang buhat si Jin na sa ngayon, mag-isip muna tayo kung paano makaligtas. Sinabi naman ni Sansan buhat siya ni Okyon na bakit ganoon ang kilos ng lahat. Hindi naman sila kasapi ng grupo natin, pero ayos lang ba na ganito ang asal nila? Tumugon si Okyon na hindi ito labag sa mga patakaran, kaya mukhang makakatulong nga. Sa tingin ko, may ilang tao lang na maaaring hindi magustuhan ito. Sinabi naman ng mga ito sa mga babae na nakapasa na kami, kaya kami na ang bahala. Pwede rin naming tulungan kayong makalusot. Naiinis ang mga ito na sinabi sa kanila na hindi na kailangan yon. Pwede ba kayong dalawa na lang mawala? Nagulat naman si Sansan nang may mapansin sa unahan, na nagsasalita na hindi mo rin naman ako tatanggihan, di ba? Dagdag pa ni Hyunwon sa gitna ng apoy na pumunta ako dito dahil inisip kong makakatulong ako dahil kayo ay kombinasyon ng dalawa. Pero natatakot akong tawaging kapareho ng mga yun mula sa Pretty Lady Association.
Kung hindi ninyo ako kailangan, aalis na lang ako. Sinabi naman ni Sansan na walang ganyanan. Nandito ka na, kaya I-guide mo na kami agad. Na sinabi naman ni Okyon na wala namang magtatrato sa direktang disipulo mula sa Shaolin o Wudang na parang mga nakakainis na tao. Sinabi naman ng mga ito na aray ko. Wala talaga kahit sino ang tumutulong sa atin. Sobra na talaga ito. Naiisip naman ito si Junho na sinabi niya na ah, sa tingin ko naiintindihan ko ang ganitong pakiramdam. Dagdag pa niya sa isip na gusto ko ring tulungan ang misteryosang babae. At pagkatapos sinabi ni Hyunwoo na dito, mas kaunti ang patibong dito. Lilinisin ko ang daan. Lumingon si Jin na sinabi na grupo tatlo. Lahat, dito tayo. Dagdag pa ni Gang Sang na Tara, Ryong. Sinabi naman ni Sansan na wow. Tara na at pumunta sa kanila. At mula naman sa tore may nagsasalita na hehe. Punong-puno ng pagmamahal ang round na ito. Sinabi pa ng elder na ito na lahat ay nasa edad na mabilis ang dugo. Nakakatuwang makita. Tumigim naman si Namgung Jin at sinabi na ang mga yon ay hindi na niya ito itinuloy. Sinabi naman ni Sword Sovereign na hindi pa lumalabas ang anak ninyo matapos tumalon si Bright Heavenly Dragon kanina, Principal. Tumugon ito na haha, malapit na siyang lumabas. Lumingon naman si Soul na sinabi na mukhang hindi pa lumalabas si Lady Pang sa tubig. Ayos lang ba kung kami na lang ang pumunta mag-isa? Sinabi ni Hyoryong habang naiisip na tumalon sa tubig si Myung na dahil tumalon na si Bright Heavenly Dragon. Ayos lang dapat, Lady Jin Seol, komportable ka ba o hindi? Masayang tumugon siya na hindi naman. Tuwang-tuwa nga ako na mabuhat ulit matapos ang sampung taon. Kapag kailangan kong gamitin ang dalawang braso ko para sa espada, bibigyan mo rin ba ako ng piggy bank? Tumawa si Hyoryong at sinabi na haha, syempre naman. Kung gusto mo, kaya rin kitang buhatin na parang si Junho. Tumugon muli siya habang makikita si Junho na nakabalot sa tela na salamat sa pagpunta para tulungan ako kahit na nagkukumpetensya tayo. Sinabi sa kanya ni Hyoryong na wala yun. Hindi ko lang inaasahan na kailangan kong buhatin ang taong opisyal na ito. Sinabi naman ni Lady Kwan na hehe, lima ang mga bandila natin, at sa mga lalaki sa grupo natin, si Opisyal Yoon Junho ang pinakamagaan. At kung sumabay pa ako, baka mamatay pa ako sa kamay ng brother ko at tatay ko. Tumugon sa kanya, si Chang Hoon na mukhang tama naman yun. Dagdag pa niya sa isip na pero teka, bakit hindi pa lumalabas ang pinuno ng asosasyon at si Lady Ping? Nalunod ba sila sa tubig? Lumabas ito mula sa tubig na agad na tinusok ang espada sa lupang sinabi na kailangan na rin nating umalis. Lady Ping, sinabi naman sa isip ni Haryong mula sa ilalim ng tubig na ubos na ang hininga ko. Bakit sa tubig pa? Kung hindi ko gamitin ang Heavenly Access Greater Vehicle Enlightenment Temple Divine Art, lulubog talaga ako.
Lampas dalawang daang apatnapung kilo ang bigat ko. Dagdag pa niya sa isip na buwisit. Hindi rin kakayanin ng parteng to ang bigat ko. Kailangan ko pa bang mag-ikot ng mag-ikot? Isang tao ang nagmamadali papunta sa kanya habang sinsabi pa sa isip ni Haryong na talagang wala na akong hininga. Napakahirap na talagang mabuhay nitong mga araw na to. Dapat ko na lang bang bitawan ang lahat? Ito pala ay si Myung na sinabi sa sound transmission na Lady Ping. Salamat at ayos ka lang. Nagtataka namang napatingin sa kanya si Haryong. Biglang tumalon siya sa ere mula sa ilalim ng tubig. Pagkababa niya sinabi ni Haryong na hindi. Hindi naman siya namatay dahil sa akin, di ba? Sinabi pa ng nasa likod niyang babae na Lady Ping. Nakalabas ka rin sa wakas. Nandito ako. Agad na binuhat niya ito, na sinasabi na pasensya na at nahuli ako. Wala na tayong oras, kaya daraan na lang ako ng todong lakas. Kumapit ka ng mahigpit. Tumugon ito na oo. Gagamitin ko ang mga nakatagong sandata ko kapag kailangan. Sinabi pa niya sa isip na hindi, mamamatay ba ang Bright Heavenly Dragon dahil lang sa dalawang daan at apatnapung kilo na nagpapababa sa kanya? Dagdag pa niya na makikita ang kanyang mukha na kahit mamatay man siya. Dahil na rin sa pakikialam niya. Mula naman sa ilalim sinabi ni Myung na sobrang bigat ng katawan ko kaya dumikit sa lupa, tulad ng inaasahan, kahanga-hanga ang kanyang nine tendons illuminating veins. Sa lahat ng yon, natutuwa akong nakatulong. Nag-aalala talaga ako na baka hindi ko siya makita sa oras. Nakita niya ang nagbabagsakan ng mga ito, na sinabi pa niya sa isip na salamat sa mga jujube na parang patnubay na tumuturo, natagpuan ko siya. Dagdag pa niya habang umaahon na kung jujube ang usapan, parang gawa ito ni Opisyal Biryuyon. Siguro kailangan ko siyang tanungin tungkol sa intensyon niya pagkatapos kong matulungan siya. Nakatingin sa kanya si Yeren habang sinasabi na parang wala kang intensyon na umatake, kaya bakit mo itinapon ang mga jujube sa tubig? Sumagot si Ryu sa kanya na minsan, ang jujube ay pwede ring maging gabay sa buhay ng isang tao. Sinabi naman sa kanya ni Ran na maaari ba kitang hingan ng pabor? Mukhang Grupo four na ang susunod. Pagkatapos mong matapos, kung maaari, nais kitang kunin para magtrabaho. Nakangiting sinabi sa kanya na Ryu na oo, pero medyo mahal ako, alam mo yun? Baka pwede nating marinig muna kung magkano ang maibibigay mo sa akin. At dito na po nagtatapos ang ikadalawang daan at limang kabanta.